Ang Mariveles ay matatagpuan sa pinakatimog na dulo lalawigan ng Bataan. At isa ang Mariveles sa may pinakamalaking kontribusyon sa bayan ng Bataan, tulad na lamang ng mga pabrika, pati na rin ang kanilang pangunahing hanap buhay, ito ay ang pangingisda. Bukod sa mga industrial, kilala din ang Mariveles dahil sa kanyang mga natural na tanawin. Kaya sa videong ito, samahan niyo muli kami sa aming paglalakbay at puntahan ang pinakatagong ganda ng Mariveles.
At ayun mga par, nandito pala tayo ngayon sa may kahabaan ng highway sa Bataan par. Ito. Yan. Bali, nandito, nandito tayo ngayon sa may bayan ng Orion. Pupunta tayo ngayon sa may Mariveles, sa may Sisiman, tsaka sa Panoypoy Cove. Tara, biyahe tayo.
At ayun mga par, susot muna natin yung ating gloves. Yan. Dahil medyo malayo-layo pa. Almost forty kilometers pa yung ating tatakbuhin. Suot na natin yung ating gloves. Biyahe na tayo na ito. Alright. Let's go. Napakalawak ng highway na to, no? Magmula Pampanga hanggang Bataan. Sobrang lawak. Ganun siya kalawak, par. Ilang bayan yung pinagdudugtong ng highway na to. Bali, nanggaling nga pala kami sa ate ko, par, sa may Orion. Doon muna kami nagpalipas ng gabi. Kaya pinabaunan pa kami ng mga tuyo. <laughs> Mabuti na yung nakapagpahinga kami kahit papano. Alanganin na rin kasi kung tumuloy kami kahapon. Ayan, tutuloy natin to. Wala nang atrasan to. Dadaanan natin yung mga kaibigan natin sa may Mariveles, sa, sa may Porto del Sol. Yan, may mga kaibigan tayo dyan, mga kababata. Daanan natin sila. Isulong ang Udyong. Yan. Udyong, wala. Maya-maya, nasa Mariveles na tayo na ito. Ali, may bata na tayo. Yan, dito kami nag-Jollibee ng utol ko nun. Limay. Isipin nyo yun par, no? Ilang minuto pa lang, nasa Limay na agad tayo. Sobrang lawak ba naman ang highway na to?
Alam nyo ba yung Mariveles isa rin sa city yan ng Bataan. Siyempre yung capital yung Balanga at siyempre yung Mari- Mariveles. Kung inyo mapapansin, grabe, sobrang daming tourist attraction sa bayan ng Mariveles mga par. Nandiyan yung mga Five Fingers, yung Laki, itong Panoypoy, yung Sisiman. Ang dami pang iba. Mga pangunahing pinupuntahan ng mga turista sa bayan ng Mariveles. Kaya kung ako sa inyo, wag na wag niyong papalampasin yan. Kung mapupunta kayo sa Mariveles, ah, puntahan nyo yan. Sisiman, Panoypoy, Five Fingers, Laki. Yan. Talagang mamamangha ka sa sobrang ganda ng mga tanawin. Tulad ngayon, pupuntahan natin ngayon, di ba? Dalawa sa mga nabanggit. Yung pangalan pa ng kalsada na to is Roman Super Highway. Sobrang <laughs> haba, grabe. Kala mo wala nang katapusan eh. <laughs> Welcome to Mariveles. Ah, nasa Mariveles na tayo. Isipin nyo, ilang, ilang minuto lang, 'di ba? Madami dito mga factory, mga industrial, yan. Kaya yung mga lokal dito, meron silang mga oportunidad, 'di ba? May mga trabaho na naghihintay sa kanila. Dahil sa sobrang daming factory na nandito. Malaking bagay yung mga pabrika sa ating mga kababayan. Ayan na. May natatanaw na tayo mga kabundukan. Hey! Wala yan. Mariveles Mountain. Yes sir. Hey! Tignan niyo naman yung par, oh. Grabe naman yan, oh. Ganda. Busog na busog na tayo sa magandang tanawin. Malapit na tayo. Di na lang. Freeport area of Bataan. Na, malapit na tayo sa arc ng Mariveles. Ito na tayo papuntang ano, papuntang Sisiman, itong kaliwa na to. Pero mag magpipicture muna tayo dito sa may arc ng Mariveles. Pumunta ako dito, hindi ako naka-vlogging noon. Ay paglamay ako sa pamangkin ko. Ayan na ang arko ng I Love Mariveles. Alright, picture tayo dito love sa arko ng Mariveles. Yan, nasa Mariveles na tayo. Lehitimong nasa Mariveles, Bataan. U-turn. Ganda, no?
Tara. Kung yung mapapansin, yung bawat letra ay may mga, ayan, yung mga simbolo, yung Zigzag Road. Ito yung Municipal Hall, Balon Anito, Mount Mariveles, Papaya, Mount Tarak, diba? Aglaloma, yung pub, Mount San Miguel, Camaya Coast, Nagbayog, at saka siyempre yung sinabi ko kanina na Five Fingers. Yan.
Ito yung arko ng Mariveles mga par. Ayan. Kita nyo. Kung mapapansin niyo yung likod niya. Yan pa oh. Nandyan yung Zigzag Road. Pero pupunta muna tayo sa may Sisiman. Doon yun sa may kaliwa. Alright. Yan lang mga par. Babiyahe ulit tayo.
Alright mga par, direkta na tayo sa may Sisiman View Deck. Pa-picture na tayo dito sa may I Love Mariveles. Tayo sa may Sisiman. Try natin kung makapagpalipad tayo ng drone. Sakalan tayo dito sa may Star Oil. Kanan tayo ngayon. Papuntang Sisiman. Yan. Gusto ko rin mapuntahan yung ano, Bataan Nuclear Power Plant. Gusto ko rin makita yun. Yung mga planta dito. So bali downhill siya. Ang daming factory, di ba? Daming trabaho ng mga tao dito. Bukod sa pangingisda, may iba silang alternatibong trabaho. Halimbawa, mahina sa dagat. O, pwede sila mag ano dito. Pwede silang magtrabaho sa mga planta, mga factory, di ba? Ang dami nilang option. Let's go, Sisiman. Nandun din natin yung ano, yung Mount San Miguel, no? Doon natin siya makatagpuan sa mga Sisiman. May view deck, tanaw na tanaw doon yung Mount San Miguel. Pagtapos doon, syempre, pupunta na tayo sa ating destinasyon, ang Panoypoy Cove. Search nyo lamang sa Google eh, yung Panoypoy Camping Site. Diyan yan sa may barang sa Balon Anito, Mariveles. Diyan siya makatagpuan yung mga planta. Dami palang planta dito. Nagaw yung kabilang side. Kaya kailangan give way. Accident prone area dito. So bawal eh, bawal umovertake. Pagbigyan natin to si kuya. Ganda oh.
Two bar pa yung ating gasolina. Kaya pa to. Boss, pwede ba magtanong? Saan ba papuntang ano, Sisiman View Deck?
Ayan na, tignan.
Dire-diretso lang ho.
Ah, makikita mo, may, may view park, pasyalan.
Opo. Opo.
Konting ano ba sa left side, makikita mo view deck.
Opo. Salamat po. Maraming salamat po, sir. Ah. Tanong tayo para sa mga lokal. Dire-diretso lang daw, sabi ni sir. Ano pa rin, mga karagatan. Oh, ganda. Uy, may isa sa gitna ng dagat oh. Ayan na. Ayan na yung Mount San Miguel par oh. Ayan oh. Mount San Miguel. Oh, ganda. Worth it. Ingat lang dahil kurbada. Ayan na yung view deck. Woohoo! Dito tayo para sa kaliwa. Hey, ganda ng view deck. Ito na yung view deck paro. Sheesh. Yan. Ito na yung ano par. Sisiman View Deck.
Mapapansin oh. Yan. May mga kabayan, mga bangka. Ito yung Mount San Miguel. Diba?
Alright, tapos na tayo sa Sisiman. Dito naman tayo sa may Panuypoy Cove. Dito pa rin yan sa Mariveles. Grabe, habang nagpapalipad ako ng drone, ang lalaki ng mga ibon. Bigla-bigla sila naglabasan. Kaya ano eh, binalik ko agad eh. Yung pagkawala nila yun, nagpalipad ulit ako. Grabe, ang ganda ng view deck. Ayan paro, napakalaki ng Mount San Miguel. Grabe ang rock formation yan.
Grabe ang alikabok. Ito ata yung papuntang Zigzag Road. Ito. Itong kaliwa, itong nasa kanan natin. Ito ata yung papuntang Zigzag Road. Iyan oh. Ayun na yung Panoypoy par. Yun oh. Yun na yun. Mali pala ako. Dahil pala sa kabila. Mali ako ng nadaanan. Mariveles Public Market. Sana tama tong dinadaanan natin. Kaya sana tama to. Ito yung sabi sa hula. Wala kasing internet eh. Ah, tama ba ba to? Boss, pwede magtanong boss? Sa pindahan papuntang Porto.
Ay, ay, saan sir?
Porto.
Ay, lumagpas na kayo sir.
Lumampas na.
Bumaba po kayo sir sa may tulay.
Sa tapat ng Green Oil.
Sa Green Oil.
Yung gas station sa kanan po yon. Magkaliwa kayo sir.
Kaliwa po.
Opo, dire-diretso lang.
Mali pala. Thank you po.
Opo, opo. Bumaba, bumalik po kayo.
Opo, salamat po. Ah, shit. Mali. Mali. Kandaligaw-ligaw na tayo dito. Green Oil. So yun, dito sa Green Oil. Magtatanong tayo dito sa may Green Oil kung saan yung papuntang Porto. Yun, papuntang Panoypoy Cove. Ate, pwede po magtanong, saan po papuntang Porto? Saan? Kakanan po. Oh. Dire-diretso. Opo, salamat po. Ayun. Dito tayo sa may kanan na to. Dire-diretso. Ito yung mga terminal papuntang Maynila. Genesis tsaka Bataan Transit. Yan, dito yan sa may bayan. Yun, Balon Anito. Dito na yun. Ito na yung Panoypoy. Ito, kakaliwa tayo dito. Ito na yung papuntang circle. Yan. Ito na yun, yung circle ng Balon Anito. Picho Kutad. May makikita nyong to Panoypoy Cove. Pasok lang kayo dyan. Yan, medyo rough road nga lang yung dadaanan natin. Hey, rough road. Rough road. Yes.
Kayang-kaya ng Honda Click, no? Dito tayo sa kabila. Masyado malalalim dun. Dito. Yan. Adventure agad, oh. Wala pa tayo dun. Adventure na. Eh. Yan. Dito tayo. Sa may... Okay. Hello po. Yan. Ito yung information desk nila. Magkano po, Nay?
twenty sa motor, sampu sa tao.
May parking fee na twenty pesos.
I-abante na lang doon.
Ay, sa, ano, sa loob na.
Sa likod.
Yan. Dito tayo sa may malilim magpa-parking. Alright.
Ay, ayan, may konting ano, trekking. Kaya dito yung mga A D B, kakayanin ko akyatin. Tsaka yung mga pang trail, yan, kakayanin nila to. Pero mga automatic, alanganin. Alanganin yung mga automatic dito. Damang-dama na agad yung hingal. Daan eh. Taas. Ayan pa yung akyatin namin. Sa taas. <laughs> Kakahingal na. Eh. Sheesh. Okay lang kami sa spot na to. May puno. Akyatin natin yung pinakamataas. Ito na siguro yan. Yun. Woo. Taas, men. Tayo. Hey, hey, hey! Ang ganda dito, men.
At ayun lang mga par, grabe sobrang ganda dito. Dito ko na tatapusin pare ang ating video. Napakaganda ng tanawin dito sa may Panoypoy Cove. Yan par. Tapos ayun pa oh. Yan. Enjoy na enjoy talaga. Ayun par, dito ko na tatapusin ang aking video. Baka hindi ka pa nakasubscribe par. Mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel, Erap Motovlog. Alam nyo na kung sino to. Peace yo!